Tinanong ko yung bakit. Kasi nga daw, limited lang ang resources ng pera ni Pangulong Duterte. And somehow, I cannot believe that. Na ano ko na parang, mantakin mo, isa kang presidente dati, limited lang ang pera mo ngayon para mag-ikot. Kasi ito ah, hindi, hindi naman ako bubulahin, di ba? Hindi bakit ako bubulahin nila at sasabihin nilang wala talagang pera. Eh wala talagang pera eh. Hindi nagnakaw yung mama. Kasi tandaan ninyo, si Pangulong Duterte gusto niya manalo. Yung dosing P D P, ay sorry, hindi pala, sampu na lang sila, sampu na P D P at saka yung mga kasama pang hindi P D P. Gusto manalo ni Pangulong Duterte yun. Bakit? Nandun nakasalalay ang impeachment complaint sa kanyang anak. So gagawin at gagawin niya, gusto niyang puntahan lahat, maliit o malaki. Kaya lang yung resources niya kulang. Ibig sabihin mga kababayan, ganun po. Ganun po kahirap ang ating Pangulong Duterte dahil hindi ho siya nagnakaw. Para saan? Para sa bayan. Para kanino? Para doon sa binibigyan niya ng halimbawa ng uh, public official o yung mga sekretary niya noong panahon na siya ay Pangulo. Hindi ho siya nagnakaw. Ang priority niya, kayong men in uniform. Yun yung masakit eh. Pinaglaban niya kayo, binatikos nga siya dyan. Bakit? Sa dami-dami bibigyan ng mataas na sahod ay yung men in uniform. Tapos the same people ang nagbetray sa kanya. Alam mo, naalala ko talaga dito yung kay Kristo eh. Diba? Si Judas. Kilala niyo si Judas? Itong, itong uh, mga pulis na ito, para kayong si Judas. Totoo, walang biro. Tao, may kapakalat yung video. Hindi ko naman sinasabi yun ang purpose nitong tao nag-upload. Maybe hindi lang siya aware na huwag niyo nang lagyan ng audio kasi hin-, lalo nagkaroon, nagkakaroon ng copyright eh, hindi lalo kumakalat. Pero ito, pakita ko sa inyo. Walang audio po ito, pero makikita ninyo, ito pala yung talagang binastos na si Pangulong Duterte. Talagang, alam mo yung, yung mga security niya, ito, ito. Ayan oh. Eh, kikita niyo yan oh. Itutok nga natin, palaki natin, itutok natin. Ayan, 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 ayan. ayan. Oh, kita nyo? Yan yung, uh, ito, itong dalawang to nasa kanan, security yan eh. Oh, oh, nakikipagtalo kay Torre. Oh, pinoprotektahan nila. Pero tingnan mo itong mga lalapit ha. Oh, ewan ko, putak. Nako, ayoko na lang magsalita. Yung lalapit na yan, oh, feeling ko mga tao ni ano yan eh, ni, ni Torre yan eh. Sila na ang kakabig doon sa mga P S G siguro ito, mga umaalalay kay Pangulong Duterte. Itong dalawa, feeling ko P S G ito eh. Oh, kasi parang namumukhaan ko eh. Oh. Tapos tingnan ninyo ha kung papaano Sana maganda yung audio pinag-uusapan niya kasi galit na galit na si Torre dyan eh. Ayan oh, inakbayan na yung isa oh. Umalis ka dyan oh. Ayan oh. Oh. Isipin mo, stand up talaga eh. Oh, oh. Ayan eh oh. Pinepuwersa na eh. Oh. Grabe yan oh. Tapos naka in between nila si Ma'am Honeylet oh. Hmm. Ayan na, oh, umalis ka dyan oh. Ayan oh. Kinakabig na. Yung isang uh, P S G, kinabig na eh oh. Oh, ayan oh. Oh. Hmm. Ay nako. Ay wala naman na silang magawa dyan. Oh, yun oh, hinatak na oh. Hinatak na yung isa oh. Inanon sa balikat oh. Tingnan, ayan oh, kita mo? Hinahawakan na si Pangulong Duterte. Nako, bastos. Nako, yari ka kuya. Ut. Ay, kita nyo? Literal na binibitbit na nila oh. Ayan oh, pati yung isang nasa kaliwa na nakashade. So hindi, ka, hindi kayo nahiya, ang kakapal ng mukha ninyo. Pinapakain nyo sa mga pamilya ninyo at anak ninyo. Ay, ang may dahilan niyan eh, ta- si Tatay Digong, tas gaganyanin ninyo. Hindi kayo nahiya sa balat ninyo. Mga ano kayo ha, mga hayop kayo ha. Ang kakapal ng mukha ninyo. Ayan, yan yung pala talagang kinaladkad na si Pangulong Duterte nito, mga pulis na ito. Mahiyahiya kayo sa sarili ninyo pagkatapos kayong sahuran ng mataas ni Pangulong Duterte, ganyan ang gagawin ninyo. Ayan, ganyan po nangyari mga kababayan. Ganyan po sila kabastos, ito mga pulis.